Francis, ano bang sitwasyon? Ano ba ang sa tingin ninyo naging dahilan? Bakit may pahayag ang DA kamakailan na by April baka magkaroon tayo ng problema sa supply ng itlog? Although alam natin, meron pa rin tayong mga naapektuhan ng bird flu at marami ang hindi nakapag-produce nitong nakaraang mga buwan. Pero ganun ba katindi pagdating ng April, ubos ang itlog? Ganun ba ang sitwasyon, Sir Francis?
Sa ating grupo, no, sa industriya, wala po tayong inaasahang kakulangan sa itlog sa darating na April at May.
Eh, salamat.
Ano. Nagulat din po kami doon sa detalye na lumabas sa Department of Agriculture. Sa amin pong projection, meron po tayong sapat na supply ng itlog at least hanggang April, May. Ano. Mas mataas po ang ating produksyon ng itlog ngayong taon kumpara nung nakaraang taon of the same month.
So hindi aabot sa punto na magmamahal dahil walang mauubos ang itlog by April, walang ganon.
Hindi po ganong tataas kasi po ang pinakamataas na presyo po ng itlog ay nangyayari tuwing Disyembre o ito po yung holiday season ng Kapaskuhan at Bagong Taon.
Siyempre, rule of supply and demand. Kaya <laughs> pati presyo apektado pag ganung mga panahon. Pero itong binabanggit ninyo, bagamat ngayon ay Pebrero pa lang, ang inyong asosasyon naniniwala na walang magiging problema sa supply ng itlog sa buong taong ito.
Yun po yung yun po yung aming projection. Marami pong pwedeng mangyari diyan. Halimbawa po yung bird flu locally, ano, locally po, pagka nagkaroon po tayo ng multiple outbreaks ng bird flu dito sa atin, ay directly maiiba po ang ating projection, no? At talagang makakaranas po tayo ng kakulangan. Pero ngayon po, ang namomonitor lang po ng BAI ay mga backyard na mga ducks o yung mga pato, ano.
Aha.
Yung layer farm, wala po tayong namomonitor na malakihang outbreak ng bird flu.
Okay. Kung yun ang ano kaya nasa likod ng pagtatansya ng Department of Agriculture? May mga naglalaro tuloy na, oh, huwag niyo sabihin kukulangin at mag-i-import at mag-aangkat na rin tayo ng itlog. Parang hindi kasi bagay mag-i-import ng itlog eh. Sir Francis, hindi kaya yun ang direksyon nun?
Yun po ang narinig, no? Yun po ang detalye noong lumabas na balita na mag-i-import po ng laying ng hatching eggs, no, for
Hindi itlog kung hindi manok.
Hatching eggs po ito para madagdagan ang ating supply ng manok. Hindi po yung table eggs ang kanilang i-importin.
Okay.
Ang nasa detalye po ng press release ay yung hatching eggs na mangingitlog.
Hatching eggs.
Pagka nangyari po yun, magkakaroon po tayo ng talagang oversupply at yun po ang papatay sa ating local producers kasi nga po meron nga po tayong sapat na supply. Ngayon, kung dadagdagan pa po nila, ay magkakaroon nga po talaga ng oversupply. Ang aking pong basa dito, baka ang Secretary Laurel ay nalito. Nalito po sa dalawang industriya. Ito po yung broiler industry at yung layer industry.
Layer. Yeah. Yung broiler, yung po yung mga binibenta ho sa mga palengke na, yung mga manok. Yung layer, yung po yung mga manok na nangingitlog.
Tama po yun, no? Ang alam ko po, ang broiler ang may kakulangan sa sisiw kasi may problema po yung kanilang mga breeders ngayon.
Oh.
Sila po ang nangangailangan ng hatching eggs. Hindi po yung layer. So hindi ko po alam, baka lang po nalito ang ating Secretary Laurel o yung kanilang opisina o hindi ko po masabi kung sino po ang nagbigay ng information, direct information doon sa ating mga namumuno sa Department of Agriculture. So yun po ang aming iniisip, baka nalito lang po sa information.
Okay, buti binanggit niya yan. Merong kakulangan ngayon noong mga manok na kinakailangan sa pag-produce ng ibinibentang karne. Pero sapat ho tayo sa mga manok para mag-produce naman ng itlog.
Tama po 'yun, ano? At saka po naidudugtong din po nila yung nangyayaring outbreak ng bird flu sa Europe, sa Amerika.
Mm. Mm.
Kasi doon po tayo kumukuha ng mga parent stock na ginagamit natin dito sa ating commercial layers. Kung yun po ang kanilang basihan, tama po yun. No? Marami pong tinatamaan ng bird flu sa Europe. Pero yung epekto po sa atin nito ay second half of next year pa.
Mm.
Kasi po yung kailangan natin ng mga manok for this year ay nandito na po. Dumating po sila last year. So kung yung mga manok na parent stock na darating this year na iniisip natin na baka magka-problema tayo, ang epekto po nun ay next year pa.
Mm. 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 Okay, ibalik ko lang uli sa usapin nung ano nung itlog na <laughs> yung manok na pangitlog at manok na broiler, ano po. Kung sakasakaling ang patungkol ay doon sa mga hatching eggs para po sa broiler, wala naman hong epekto po sa inyo o meron din kahit papaano?
Sa atin, wala pong epekto ngayon yon. Kasi totoo naman po, nakakausap natin ang ating ibang kasamahan sa broiler industry. Meron po silang problema sa kanilang mga breeders, no? Bumaba po yung
So okay lang pala kung gano'n, kung yan ay para sa broiler.
Yes, tama po yun. Kung ito po ay sa broiler, hatching eggs po ng broiler, okay lang po yun. Kasi nga po, sila mismo ang nagsasabi na kailangan nila yon. Pero hindi po layers.
Ayun, okay. Baka nga nalito lang. <laughs> Baka nga nalito lang, pati layer na damay. Eh, siguro, bilang kasunod ng paglilinaw na yan, matanong ko na rin siguro, Sir Francis, ba nung nakaraang buwan, nung buwan ng Enero, marami nagrereklamo na parang mahal yata ng presyo ng itlog. Although nung papatapos ang buwan ng January, bumaba na rin naman. Ngayon ba, kumusta ba ang benta? Siguro yung medium size na itlog. Balik na ba sa normal, Sir Francis?
Tama po yun. Mahigit piso po ang binaba ng presyo ng mga itlog sa farm gate price pagkatapos po ng bagong taon. So, ngayon po, February na po ngayon, no? Dapat po bumaba na rin, no? Malaki na rin po ang ibinaba sa retail dapat nito. Ngayon, ang naglalaro po ang presyo ng medium na itlog sa farms, mga 5.60 hanggang 6.30 pesos per peraso.
5.60 to 6.30 per set.
Oo, per peraso po yun. No?
Per piece. Okay.
Dapat po ang retail niya nasa mga 8 pesos to 8.50 siguro. Mataas na po yung 9 pesos sa retail. So sana po ang makinabang ay yung mga consumer, hindi po yung mga biyahero saka yung mga middleman.
Eh, pasok pa rin pala yung presyo na binilhan ko kahapon, 8.15. Okay pa yung Sir Francis, ano, yung medium.
Eh, sana hanggang doon na lang po, ano? Kasi po meron pong na monitor na 9 pesos o mahigit pa, lalo na po sa mga grocery.
Okay. Nako, Sir Francis, maraming salamat sa paglilinaw na yan. Eh, siguro makuha rin natin ang panig ng DA kung meron tayong pagkakataon ngayong umagang ito. Ang problema ho pala ay manok, yung ano, manok, hindi ho yung itlog, yung hatching eggs for broiler, pero hindi ho sa mga layer. Yun siguro.
Opo, ito po yung karneng manok.
Oh, yung karne. Oo, sige po. Sir Francis, maraming salamat. Magandang umaga po muli sa inyo. Thank you po.
Po, Sir Early.
Okay, si Sir Francis Uyehara, Pangulo po ng Philippine Egg Board Association Incorporated. Alas 6:15 na ho ng umaga.